So, paano mag ano no ng nalunod na bangka? So, ang una, i-drain. Buksan ang air filter, no? Air filter nito, no? Tapos buksan ang air cleaner. Yan guys, napasukan ng tubig guys, oh. Yan. Tagas.
Sa likod iro gamay dai, maigo ka nang pamahong ng agtang nimo na.
Dayon tanggalin natin ang ano, ang karburador, linisan, palinisan ni mekaniko, bata pa mekaniko oh. Nga ni mo dong?
Dudoy.
Si Chief Dodoy, Chief Mechanic Dodoy oh. Shout out natin si Dodoy kung may problema sa mga bangka niya, dalhin niyo lang ni Chief Dodoy. Ilang taon ka na, Day?
19.
Oh, 19 ba? Oh, marunong na. Makabuhi nag-asawa daw duha.
Kwarta na yung doon na dyan.
Ah.
Trade man.
Wapay hugaw ang karburador ni dong. Kasi lanan mga hugaw na.
Hugaw, bag-o pa man kayo.
Yung bag-uha.
Ah. Uy.
Bag-o man kayo.
Good. Tapos tanggalin yung hose sa ko ano. Tinanggal yung hose sa gasolina. I-drain lahat gasolina pati oil. Ayan. Ah, sudlanan sa na gasolina kay nagpuwa naman na. Naghan pa nagsuod eh.
Diyan, eh,
Si Tira. After linisan ng karburador ng gasolina guys, salpak na naman ulit. Back to normal. Tapos mamaya mag-drain na naman sa makina. I-drain. Ito guys, gasolina eh, gamitin pang tanggal ng mga alat at saka yung mga residue ng mga oil.
Oh, ito may helper si tingnan mo dong.
Dodoy.
Ito may helper ni Dodoy. Singani mo dong?
Koy.
Oh, si Mik, Bikoy?
Koy.
Oh, Mikoy, si Mikoy, oh, bata pa ba, ano, magaling na sa makina, oh. Pila din mo Mikoy, o pa man 16 Mikoy siguro.
17 na.
Ah, 17 na si Mikoy, ah. Uy. Ayan guys. Hila-hilain yung crank niya para lalabas yung tubig.
Yan na. Nilumos din ya.
Sudlan na ba? Ang iyang kuan ba? Tapos lagyan ng gasolina ang butas ng lagayan ng spark plug guys, para matanggal ang tubig dagat. Yan. Tagos yan sa piston. Nakita mo yung kuan guys, lumalabas yung gasolina. So gayahin nyo lang yung video guys ha. Pag mayroong trouble yung makina nyo. Pag malunod yung, di maiwasang malunod. Yan guys, pangatlong lagay, no. So dapat ulit-ulitin talaga ang paglagay para sure na malinis. Guys, ulit-ulit na hinihila guys para lumabas yung tubig. Tapos lagyan ng kuan doy, no, sa engine doy, sa oil, yung oil guys. Lagyan ng gasolina guys, tapos i-drain para malinis talaga yung loob. Tapos nilagyan uli. Ayan guys, oh, ayan yung kulay ng city guys. Oh, medyo kuan pa no, pangit pa yung color. Lagay ko, lagyan na naman uli siguro yan.
Putoy.
Piyan sa sigarilyo ha.
Nagalambay ka Sa Bohol to.
Sigarilyo.
Sa Francisco.
May lambay man. Ugma lagi siguro mga lambay labo, takot ka na pang lambay.
Nagat mo ron na?
Ha?
Nagat mo ron?
Ang
Ini kataya ani kire. Wa na di
ito yung master mechanic si Boss Aping, no. So nag-advise siya na ipakundim ito. Kinundim Boss Aping, no?
Oh, kondim itong
Tinanggal lang yung wire papuntang Oh, papuntang oil breaker.
yung wire pang oil breaker. Matamaan ng oil, hindi kayo maka lalo nang ma-stop ng ano, yung ignition coil.
Oh, yun guys.
Yan ang mga dahilan ng mga problema sa makina, hindi nila alam kung anong gawin, Anong nakalagay dito.
sa may oh.
Pwede lang ito sa hindi sa dagat magamitin, pero sa dagat kasi ang magalaw-galaw yung mga alon, eh, mahirapan yung mag ano pagpa
Yan guys, oh, magandang advice ni Boss Aping guys. So
yan, ang yung mga makina, lahat ng mga makina nga hindi nakapunta sa amin, walang ano, walang alam kung paano nito, anong gamit niya, anong function niya. Tapos dito sa iyang gobernador, wala yung gi ano, wala na lang gigalaw na, wala na lang gi move na parang nylon na pang puntang throttle cable. Oh. Ito. Maganda nang yung ano, maganda na ang minor at maganda na yung ano, yung full speed niya. Ang lakas na.
Oh guys, no, tandaan nyo yung advice guys.
Yun, oh.
Gayahin nyo sa lugar niyo.
Ang pinakamahirap ngayon, daming nagpangalan ng Loncin tapos hindi yun sa Loncin.
Ah, kani pero orig ni.
Orig yun. Ang ito yung makita niyo yung ano, yung ano sa Loncin tapos malaki yung ano, malaki yung block niya.
Ah, Meron palang piki na Guys, no.
oh, malaki yung block. oh. Dami yan ang piki, dami ang piki, dami ano. Hindi lang nila alam pag nakarating na sila, sinabihan ko nga
pero sa kuan legit magay kay Bisayan man ni.
Oo, Bisayan.
Oh. Pero sa mga labas guys, huwag kayong basta-basta bili ng kuan.
Mo to nga Yung taga Asturias, dito yung bumili sa amin yung mga kuan.
dami na daw piki na Loncin. Oh, legit Eh.
yung makina.
Mga legit
Tapos kami pa ang nagka-warranty. So, yung sa mga binilihan yung mga tindahan, wala lang warranty, pero sa amin mayroon kaming warranty. Tapos kami na nang naghatag ng warranty, naniwala naman sila kasi alam naman namin ang makina nga matibay yun. Lahat ng mga yeah, hindi naman ako mag-introduce na makina nga hindi matibay kasi babalik naman sa akin kung pag maproblema ang makina. Kasi siyempre, alam ko naman ang yung Loncin na pinakamatibay ng mga lahat ng mga laman sa ilalim. Nakita ko yun, matibay.
Ito yung introduce ko sa mga customer. Tapos naka-including na sa bangka o gusto nila, o bumili lang kayo ng pwede lang makina lang, tapos gusto nilang ma-including na bangka with engine, okay na. Okay naman, wala namang problema. Kasi kami naman ang naghatag ng mga warranty kahit walang warranty dito sa binilihan namin. Tapos kami na ang nag ano, para lang ang customer hindi yung mahirapan pagpunta ng Cebu pag naay pagka problema ang makina. Tapos hindi kayo maalagaan na mabuti pagpunta nimo Cebu, oh, busy, babalik lang next tapos pagbalik mo, hindi pa na ayos ang makina, babalik naman. Ang laking gastos. <laughs> Laking gastos.
Oh, gastos talaga. Pagkain pa, pagkain, pamasahe.
Oh, tapos pamasahe pa, kain pa. Pero sa Loncin, sobrang maniwala naman ako. Kahit ang makina ko, Loncin. Pag nakaproduce pa lang ang Loncin ng gusto ko, may reverse, may ano.
Wala gid reverse ang Loncin.
Wala. Hindi ko nakaliwa ng mga brands. At least Loncin yan. Dati pang first time pa lang na oo, Oo.
Tested na, tested na.
Lahat ng mga speedboat na ko at tama na Loncin na.
Oh, Loncin lahat ng makina ni Boss Aping.
Kaso lang, hindi lang nila naka-provide ng mga gusto ko na may reverse. Kailangan ko may reverse, may neutral kasi ang laki ng bangka na nilagyan ko ng makinang kailangan ng reverse kasi hindi na dala ng pa, hindi na.
Ito guys, si Boss Aping kay ano to, pila na ka years sa bangka, Boss Aping?
Oo.
Mga pila na ka years sa kwan, naghimog bang boat maker?
Boat maker, mga 30, almost 30 years.
Oh, grabe haba ng experience, Boss Aping. Anong klase-klase ng makina dumaan sa kamay nito?
Oo, lahat ng makina pero dito ko ito mga sa Loncin.
Sa Loncin, gid niya.
Ang grabe yung power na naman. Lalo na pag ako na nag-sit up sa mga propeller, ako na nakaalam. Grabe.
Tapos tipid ba ang pisa, ano?
Gas. Oo, gas.
Gas at saka pisa, mura lang.
Pag pisa, mayroon mayroon ang Loncin yung pinakamaraming pisa.
Walang problema.
Yung ibang makina dito lang yung sa Loncin, ang iba din kayo
Paano wala?
ano sa Loncin ang
Eh, hindi to bayad sa Loncin guys ha, pero promote.
Oo.
<laughs> Sa base sa experience na ni Boss Aping, no?
Oo. Gracias sa experience ko. Kahit walang bayad ko sa Loncin, walang mga ano, pero Oh, dami nang nagpunta sa amin na dami nagpunta sa akin ng mga iba-ibang brand sa makina.
Walang pitik sa Loncin.
Tapos ang gusto ko lang mag-provide naman ako ng ibang product ng makina. Tapos ang Loncin ang ginagamit ko, bias yan. Ng customer ko, mag-introduce naman ako ng ibang klase ng makina. Tapos ang ginamit ko, Loncin. So bias yan. Tapos sinabihan ko sila, mayroon akong mga ginawa ng mga pang-racing, pang speedboat. Lagyan natin ng makina sa inyong kuan, galing sa inyong branch tap para ma-improve yung, kasi ang mga tao pag lakas ang takbo, hindi naman tanong nga anong kaha, anong klaseng kaha. Hindi, ang tanong, anong klaseng makina?
So boss, anong pag ito tinanggalan natin yung kuan, boss?
Tingal natin yung panghila ng, Oh, panghila.
Oh, para sa viewers natin, boss. Ito yung original na posisyon.
Yung original na posisyon, ito.
Oh. Anong diferensya, boss?
Tapos, Paghila nila, babaliktad ang yung ano, yung lubid, kasi tatamaan ng ano, yung ano, hindi align yun.
Oh, hindi align.
So, tapos pina ano namin, pina oh, Lagay dito sa tamang kuan, posisyon niya.
Hindi align. Oh, lagay na dyan.
Parang maano, matagal-tagal yung ano, yung lubid niya na hindi na masira sa kuan, hindi na masira sa kuan. Yun, ang hindi alam, kailangan ninyo daming kuan. Tapos may oil breaker pa. Pero pag alam ninyo, ang tagal ng masira ng mga ano, yung mga pisa ng loncin kasi ang katibay. Tapos lagyan pa ninyo ng spray.
Ah, dapat may
Parang nihalo ninyo ng gasolina at saka oil na brand new ng oil, tapos pag mabasa siya sa dagat, hindi na niyo basta-basta na Kalawang, oh, na spray na lang, oh.
Oh. Spray, spray na lang, no?
Ang ganda. Tapos pag mabasa, hindi na nakakapit yung ano, yung maasim. Oh, ito yung head valve cover. Ang daming asin, no? Tapos hindi man good, wala niyo nalagyan ng oil. Pag nalagyan ng oil, hindi niyo naka ano ng kakapit ng ano, yung dagat. Oh. Ito lang yung ano, ito lang yung pag ano, pag-alaga ng makina, parang matagal yung ano, matagal yung pag serbisyo. Oh. Oh, nakalawang na, malapit na ma ano. Ito. Oh, hindi na yung malugi sa pag ano. Oh, kita mo.
Sa dagat.
Pag mainit ang makina, tapos yung gasolina mag-absorb, ma ano yung dumi niya. Tanggal yung dumi niya. Tapos yung nag ano niya, nakatira niya yung oil na lang. Kasi isubo na ko pa rin na. Iko ato.
So, lagyan na ng aceite at saka oil at saka gasolina, no?
Pangitaan yung balaan na itong gamay dito.
So, sana walang problema, no? Testing na.
Okay, try natin. Okay.
Try na.
Anong kuan? Kaya ano screwdriver? Flat screw, flat screw. Ya, dito, dito. Okay. Na ay kalimot ani jo, engine stop, stop jud ang iyang kuan, cock, fuel cock, oil. Akaning kanang fuel cock sa sulina ba?
Sulina.
Sulina, tun dire. Tubangan.
Diri sa carburetor.
Okay, kari ba?
Asa, ano?
Ne, ne. Ya. Tama?
Ah, ari sa stop position.
Okay. Naka-off. Before kayo mo andar, maghila, tapos i-on muna, no? Pabili nyo nakasira yung choke. Tapos pag umandar na, dito na yung naka-open. Isa, isa, isa.
Di ba on position man yun sa gasolina no?
Sama sa on na diha, off.
Off, off na lang.
Agoy, maghila na lang na tao.
Oh, Oh, on di on on on.
Hindi Sige, sige, sige. Sige. Gilis sa spark plug doy wala.
Wala yan.
Adi ni mandar pa. Pangita sa lain bago. Sige. Sige, di ni mandar lagi. Mao ni malangayan ninyo.
Kuan.
Sige pa, sige, sige. Ano, kasi makandar. Sige. Ah, gid oh, mao na siya. Wa, wa, sige. Susa.
Sa initonon ba to?
Wala, basta maagi ko. Maagi og kanang luno niya. Eh,
So hindi umandar guys. Dapat palitan mo na ng spark plug, tapos yung spark plug iano sa mainit doon sa may tambutso guys.
Yung, Kasi naka-grounded yun. Basta.
Grounded daw yan pag galing lunod.
Galing lalo.
Grounded yan. Yan oh.
Butang siya nila.
Ayaw, ayaw.
Ayaw sa
Dito sana. Ayaw sana. Pag final na. Wala pa.
Para man na siya, tabon naman na siya.
Off para. Ano na? Sige.
Yan, bago na.
Lang ya. Itaw lang ko ando. Ito lang ko spark plug. Sige. Okay, tingnan natin kung totoo ba ang sinabi.
Oh, Working na guys oh.
Kita mo? Sige, sige.
Idangdang pa daw.
Ano po, ano mo spark plug sa kayo para Uminit na siya.
So one click lang oh. Tama yung
Driver, driver.
Tama lang hinala ni Kwan, Chip. Aping.
So,
Nagpalabi ang tangkig doon dong ha. Kilid lang no, kilid. Ay kasi nga luping.
Ito, Loy. Ito. Wah.
So tinitimpla na ni Chip Aping yung
Hangin at saka yung throttle niya. Para dito naka sa engine stop.
Dapat balanse no.
Oh, balance.
Ayan, guys.
Tapos, yung tingnan natin yung gumagana ba yung engine stop. Okay.
Ah, gana.
Oh, ibalik naman na yung ano, spark plug para alam natin kung totoo bang yung okay. Una para hindi kayo mabutasan na yung bilonggan.
Are, lagyan ko ng kapubi.
Bigyan ng jacket yan.
Yo,
So, ipalit natin yung original.
Yo, para hindi kayo maka problema pag natingnan ninyo tapos mayroong kayo, mayroong ano kayo, pero hindi iyo umandar. Bilis na lang pag palit ng spark plug. para madali.
Bago ni nga spark plug din, bago na.
Oh, Oh, hindi niyo
Ang original na, labas din ang original, pero ang kana bago na.
Nakakuan lang ka kay bago ang spark plug. Tapos hindi lang umandar.
Di sa inatan na siya, bossing, dili na. Kung mag inata gamay,
Di gini siya pwede nga dili siya idolan nimo sa Pinatan tapos pag inat nakasira ang choke andar.
inata gamay. Ah.
Oh, kita mo spark plug. No. Totoo yung sinabi ko. Para hindi kayo magka-problema, para mabilis, papalit ng spark plug, tapos pag uminit na, dito na eh, ano sa tambutso, ibabalik mo pare, umandar na. Oh, ito na. No, remind lang. Pag testing kayo ng walang load, huwag kayong i-full throttle yung makina. Kasi yung magnet, wasak yung magnet.
Ah.
Oh, pag ano lang, kunti lang, mga half lang yung throttle niya. Pag i-throttle mo, oh, yung magnet wasak.
Ah, yan guys ah.
Oh, wasak yung magnet.
Tandaan.
Delikado yung pag wala siyang load. Dito siya, maka nakapaandar siya ng walang shafting, walang kuan. Di ba? Totoo, no?
Dami talaga nating matutunan ni Boss Aping.
yung ano,
Mga mga sekreto.
pag andar na kayo na galit na, hindi na umandar. Pag umandar, full throttle, oh, yung magnet, hiwalay-hiwalay. <laughs>
Yun ang sekreto, Boss Aping, na sinabi na, hindi na sekreto.
Ah, hindi na sikreto. Sinabi ko na lahat.
Binigay na.
Ah, binigay ko na lahat. Pag hindi niyo alam, ah, kamo na, wala na mo. <laughs> Wala na akong tinago, wala na yan.